Istorya Tagalog Horror Stories.
The Baker Hall Incident. March 13, 2016. Isang grupo kami dati sa isang paranormal studies group. Nag-organize kami ng meet-up kasama ang may 20 plus na mga miyembro. Tinawag namin itong UPLB Walk 2. Yung una kasi ay nung March 7 lang, kaparehas na buwan at taon. May mga miyembro na nagmula sa Maynila, pero karamihan ay taga Laguna. Sa Olivares Mall ang meeting place dahil halos nasa harapan lang yun ng Caltex sa kaya ng papuntang Forestry. Sa FR kami lahat dumiretso, matapos ay sa MBG. Sa MBG naman, doon ay nagsagawa kami ng munting programa, pagpapakilala ng bawat isa at kung bakit kami napadpad sa dako ng paranormal. Pagkalabas namin ng MBG ay bandang hapon na. May nagpaalam na sa amin dahil uuwi na siya. Pagkarating namin ng harap ng Umali Hall, nag-group picture kami at mas marami pa ang nagpaalam dahil malalayo pa daw ang kanilang uuwian. 15 na lamang kaming natira at naglakad na kami patungong Baker Hall. Nag-group picture ulit muna kami sa labas at nagpaalam na rin yung tatlo pa, kaya 12 na lang kaming natira doon. Matapos ay hindi namin napansin na yung isang kasama namin na sa pagkakaalam ko nung panahon na yon ay spiritual practitioner na nasundan pa ng iba at nagsipagpasukan sa nakabukas na pinto ng Baker Hall. Wala sa plano namin na pumasok doon at kung may mapagkasunduang papasok ang lahat, kailangan munang mag-organize ng plano at magpaalam. Pagkalabas ng mga pumasok sa loob, bandang kaliwa sa harap ng Baker Hall, doon na nagsimulang mag-react yung mga kasama namin. Marami daw na mula sa loob ng mga entity na maliliit ang sumugod palabas at yung iba ay sumakay sa likod nila. Sinakal sila at mainit yung presensya at paligid ng mga sumandaling iyon.
Apat sa mga kasama namin na nung panahon na iyon ay mga sensitibo at may kanya-kanyang abilidad na espiritual ang tinarget ng mga nasa loob. May mga naiyak na din dahil hindi nila kakayanin yung pagsugod sa kanila. Kaya nagpasya kami na lumayo sa Baker Hall at napadpad kami sa damuhan sa Freedom Park at medyo malapit na sa Fertility Tree. At doon kami lahat umupo sa damo papaikot. Nakahinga ng maluwag ang lahat at nawala na rin yung mga sumusugod sa mga kasama namin. Wala pang 2 minuto, yung clairvoyant naming kasama ay may nakita siyang gabahay na nilalang na naka-cloak, may tila armor sa mga balikat at may tila korona sa ulo na nagmula sa Baker Hall at papalapit sa amin. Tumatangis na siya noon pero wala siyang magagawa dahil alam niyang delikado na yung sitwasyon. Kaya pinapakalma lang namin siya. Yung isa naming kasama na babae na kalaunan ay naging una kong mentor sa espiritual ay hindi nakakakita pero nakakadinig siya at may kakayahang makipag-usap. Siya din ang nagsabi sa amin na maghawak-hawak kami ng mga kamay at ipikit ang aming mga mata. Habang nakapikit kaming lahat, sinasabi nung aming kasama na clairvoyant ang ginagawa ng entity na lumapit sa amin. Iniikutan kami isa-isa sa mga likod namin at may sinisipat. Yung kasama namin ay kinakausap pa din yung entity vocally at nagpapaliwanag siya na hindi namin lahat sinasadya na pumasok sa loob ng Baker Hall. Humihingi siya ng paumanhin sa mga entity na nasa loob at kami ay patawarin na. Inakala kasi ng mga entity doon sa loob na susugudin namin sila. Normal na na-threaten sila dahil biglaan nga naman na nagsipagpasukan sila sa loob. Humihingi ng kapalit yung entity sa nagawa namin. Sinasabi na yung mentor ko na lang daw ang kukunin niya. Mahaba pa yung usapan nila hanggang umabot sa humihingi na lang ng kahit anong alay. May dalang dalawang mansanas yung isa naming kasama at inilagay sa gitna. Ang sabi daw ng entity ay ano yan. May mga entity kasi na hindi alam ang mga prutas na mula sa ibang bansa.
May naglabas ng saging at inilagay din sa gitna. Tapos ay kumalma na ang lahat nung nawala na yung entity sa paligid. Kinabukasan ay nabalitaan ko na masama ang pakiramdam ng mentor ko, kaya nagpatawas siya sa kanyang guru. Nasunog yung pinagtawasan, indikasyon na galit pa yung entity sa Baker Hall. Hindi na mahagilap ng mentor ko yung picture na yon dahil almost 8 years na rin mula noon. Sa pagkakaalam ko, tumagal ng ilang buwan na pinahirapan siya ng mga entity sa Baker Hall bilang ganti sa nagawa namin, hanggang tuluyan nang nawala yung galit nila. Matapos ang ilang taon na lumipas, kada dadaan ako sa harap ng Baker Hall, nandoon lagi yung respeto kapag may concert at MMA competition na gaganapin doon ay hindi na lang din ako uma-attend dahil baka magbalik ang mga nakakayanig na mga alaala at ako pa ang pag-initan nila doon. Year 2019 ay may nag-invite sa akin doon sa Baker Hall na gusto niyang makita yung loob nito. Pero nagdahilan na lang ako doon sa kadate ko at alam ko sa sarili ko na makakasalag ako, pero siya malamang ay hindi at baka umuwi akong mag-isa. Room 236. Bandang Mayo, nanganak ang sister-in-law ko sa isang ospital sa Cardona, Rizal. Nurse sa ibang bansa ang asawa niya, kaya nung nanganak siya, ako at ang boyfriend ko ang nagbantay sa kanya. Nung unang gabi ng recovery niya ay hindi ako nakakatulog, tapos madalas ako mag-sleep paralysis. Super liit lang kasi ng space ng couch kung saan kami natutulog. Bali nakasandal yung couch sa pader, facing sa kama ng sister-in-law ko. Tapos sa may right side naman yung pintuan ng kwarto. Hindi kami nakakatulog ng buhay ang ilaw kaya patay lagi ang ilaw para makatulog kami. Pagkatapos ay siksikan lang kami ng boyfriend ko sa couch na isang pahaba. Ine-extend lang namin ang monoblock para mas magkasya kami. Huling gabi na namin, nag-sleep paralysis na naman ako. Hindi ako makakilos pero medyo nakakadilat ako. Nakikita ko yung paligid ng kwarto, pati yung boyfriend ko at ang ate ko. Kaso, may nakikita din ako sa may bandang pinto na may monoblock din na extra na nakalagay doon sa pinaglalagyan ng food tray.
Dahil madilim nga, silhouette lang na hugis babae na magulo ang buhok at nakaupo doon sa upuan yung nakikita ko. Pagkatapos ay super lakas ng pump o tibok ng puso ko. Dinig ng tenga ko yung tibok nito. Yung babae na nakikita ko kasi ay umiiyak siya habang nagli-lean back and forth siya sa upuan. Ang lakas ng hagulgul niya at ang sabi niya, "Tulong, tulong," habang humahagulgol. Hindi ako nag-iingay dahil natatakot akong madinig niya ako, pero pinipilit kong ikilos yung mga daliri ko para makakilos na ako at magising. At pagkatapos, nilalakasan ko yung hinga ko para sana magising ako at ang boyfriend ko. Nung ginising ako ng boyfriend ko, tumigil yung babae sa pintuan at biglang lumingon sa akin. Gulat na gulat ako sa takot. Binuhay ng boyfriend ko yung ilaw at ang sabi niya, ang lakas daw ng halinhin ko. Nahihiya siya dahil baka akala ng ate ko ay kung ano na ang ginagawa namin. Pagkatapos nun ay hirap na hirap na akong matulog ulit. Hindi ko alam kung totoo ba o panaginip yung nakita ko. Lagi kasi kami sa ospital na yon, tsaka sa room na yun kami lagi napupunta. Kinabukasan, kinuwento ko sa ate ko yung nangyari. Nurse din kasi yung sister-in-law ko at nag-duty na rin siya sa ospital na yun dati. Hindi lang daw ako yung unang nakakita sa babae na yun doon sa ospital. At sa kwarto din na yun, laging may nahuhulog na barya. Minsan nga isang gabi ay nag-duty sila doon. Nagtututuro daw yung pasyente nila na naka-intubate na. Sa may bandang lababo siya nakaturo. Tatlo silang nurse pero kinilabutan sila nung binasa nila yung sulat sa whiteboard nung naka-intubate. May nakatayo daw na babae sa ibabaw ng lababo. Lamang lupa. Bata pa ako nung nangyari ito, pero tandang-tanda ko pa. Lumaki ako sa probinsya. Hindi sobrang liblib na municipality, pero yung compound namin ay napapaligiran ng malalaking puno ng mangga. As in, yung malalaking puno talaga na matataas at ilang dekada na siguro ang edad. Hindi pa ako napapanganak, nandoon na raw yung mga puno ng mangga.
Masaya dahil maraming puno ng mangga at marami kaming espasyo na mapapaglaruan dahil malilim at malawak yung lugar. Lahat na nakatira sa compound ay kamag-anak lang din namin. Masaya ang childhood memories naming magpipinsan. Tuwing panahon ng manggahan ay nag-uunahan kami lagi pumulot ng mga hinog na mangga na nahulog sa gabi. Minsan, paagahan pa kami gumising para lang maunang makapulot ng mga mangga. Payapa naman yung compound namin noon. Nag-umpisa lang yung kababalaghan nung may dumaan na malakas na bagyo at may nabuwal na isa sa mga puno. Yung pagkabuwal niya ay umangat ang ugat niya dahil yung buong katawan ng mangga ay bumagsak sa lupa ng pahiga. Dahil doon, nagkaroon ng malaking hukay sa lupa dahil nga sa nabunot na ugat. Dahil sa sobrang tanda at laki ng puno, kaya yung ugat ay mahaba at malalim na din. Tinanggal lang ng mga tao sa amin yung maliliit na sanga, dahon at yung mga pwedeng tabasin na part ng mangga. Pero yung pinaka-trunk niya at ugat ay hinayaan na lang nilang nasa lupa. Doon na nag-umpisa ang lahat. Ang unang insidente ay naranasan mismo namin. Madaling araw noon, mga bandang 4:00 ng umaga. Gising na kami sa bahay dahil ihahatid sa airport yung tita ko papuntang Japan. Habang nagkakape yung mga magulang namin, naisip namin ng pinsan ko na mamulot ng mangga dahil siguradong maraming nahulog noong gabi. At dahil 4 a.m. pa lang, kami ang unang makakapulot. Lumabas kami ng pinsan ko at ang dami talagang nahulog na mangga, kaya pinulot namin ito isa-isa. Habang nagpupulot kami, may naramdaman ako sa likod ko na parang maliit na tumatalon-talon at sumusunod sa akin. Nung una, akala ko ay palaka lang or aso. Pero nung saktong pupulutin ko na yung mangga sa lupa, tumalon sa harap ko yung maliit na itim na anino. Nagulat ako kaya tumakbo ako at napatakbo na din yung pinsan ko.
Pagdating sa bahay, kinuwento namin iyon sa magulang ko. Pero sabi nila, baka aso lang daw or hayop kaya hindi na lang namin pinansin. Hanggang sa mangyari ang pangalawang insidente, around 5 a.m. Naglalaba yung isa naming tita at hindi niya alam yung nangyari sa amin. Maaga siya naglaba dahil umuwi yung asawa niyang security guard kaya nagising na siya at hindi na ulit makatulog. Yung lugar na pinaglalabahan niya ay nakatapat sa kinaroroonan noong nabuwal na mangga, kaya tanaw na tanaw niya yung hukay doon. Habang naglalaba daw siya at nakaupo sa bangkito, may naaninag daw siya na parang dalawang bata na tumatalon malapit sa hukay. Maliit ito na parang mga 2 years old lang pero tumatalon. Nung sinubukan niya na lumapit sa cyclone wire na bakod nila, nawala daw yung mga tumatalon na bata. Parang pumasok sa hukay ng mangga. Akala namin ay doon na natapos. Hanggang sa pagkatapos ng ilang araw, nabalitaan namin na nagpanic attack yung pinsan ng tatay ko na nakatira doon sa bahay na nasa kabilang side ng compound. Bali pag galing ka sa labas, dadaan ka muna sa manggahan bago ka makarating sa bahay nila. Halos isang araw din siyang hindi makausap at parang tulala. Tapos nun, nung medyo nahimasmasan na siya, doon na siya nagkwento sa nakita niya. Bandang 9 p.m. daw ng gabi, pauwi na siya galing sa trabaho. Dumaan siya sa manggahan at nung saktong padaan na siya sa natumbang mangga, may nakaupong maliit na parang bata sa trunk. Mahaba daw yung tenga, maitim at mabuhok. Nakatingin daw ito sa kanya at nanlilisik yung mata at tumutulo pa yung laway. Nanigas daw yung katawan niya sa takot at hindi na nga daw niya alam kung paano siya nakauwi. Simula noon, wala na sa amin lalo na sa mga bata yung gustong lumabas pagsapit ng gabi. Sabi ng mga matatanda sa amin, baka daw mga lamang lupa yun na nabulabog nung umangat yung lupa ng mangga. Pwede rin daw na mga nakatira iyon sa buwal na puno.
Pagkatapos nun, nag-alay na kami ng mga pagkain sa puno at nagkatay sila ng manok. Pinatak yung dugo ng manok sa puno at doon sa hukay bago nila tinabunan. Magmula noon, hindi na ulit pa nagparamdam yung mga maliliit na nilalang. Pumagpag at ang itim na anino. Taong 2015, wala pa kaming sariling bahay ng mister ko, kaya doon muna kami nakatira sa ancestral house ng family sa mother side ko. 2 taon din kaming nanirahan doon kasama ang 2-year-old toddler namin. May kasama pa din kaming nakatira sa bahay at occupied na ang mga kwarto kaya sa sala kami natutulog. Up and down yung bahay at kahoy ang taas at semento naman ang baba. Gabi na noon at bandang 8 p.m. or mahigit at naisipan namin ng mister ko na manood ng movie sa laptop. Nung manunood na kami ng movie, bumaba ang mother ko para mag-CR siguro or uminom ng tubig. Sineset up ko na yung laptop at may nadinig kami na kumakalabog sa kusina. Yung tipong parang nagpagpag ng tela na may tinamaan at ilang beses iyon. Kaya akala ko may nakita siyang ipis or daga si mother at binugaw lang niya gamit yung tela na parang hinampas. Pero maya-maya, yung mother ko ay kumakaripas ng takbo dahil may kung ano daw na pumapagpag sa kusina. Eh siya lang naman ang tao dun since lahat ay nagkukwarto sa taas at nasa kani-kanilang kwarto na din. Kaya naman sinundan ko si mother sa taas dahil uusisain ko about doon sa nadinig niya. Pero nung pag-akyat ko, huling step ng hagdan, ay kita ko sa may bintana na may anino na parang may sungay at tenga na parang pusa. Sumigaw ako at ang sabi ko, merong tao, habulin niyo sa labas. Laking gulat ko na yung anino paglagpas sa bintana ay tumagos sa pader pero kita pa din. So kung galing ka sa labas, ang anino ay hindi na siya dapat makita sa pader paglampas nito sa bintana. At kung may dumaan man sa labas, which I doubt dahil malaki ang bintana at sa pinakataas na part na siya ng bintana ko nakita. 4 na layers yung bintana at kung galing ka din sa labas, ang anino sa bubong ng kapitbahay ay hindi naman kita dahil sa street lights.
At yung labas ng bintana at garahe ay pantay ng bubong ng kapitbahay. Kaya imposible siyang anino ng pusa. Gated po ang bahay namin at puro bakod ang paligid dahil may kanya-kanyang bakod ang mga kapitbahay namin. Lumabas sila pero wala din silang nakita. Kaya nung gabing iyon ay hindi na kami nakanood ni Mr. ng movie sa laptop. Natulog na din kami ng buhay ang ilaw sa dining room.
Istorya Tagalog Horror Stories.